Meron naman mga rice flour ngayon.
Op
Okey.
Oo, meron na rin akong nakitang mga root crops flour, meron ng mga sweet potato flour, and then meron ng mga ube flour, yung mga gano'n.
Hmm. Mhm. Root crop. Ah.
Eh
Yung price nila, Dok, hindi naman nalalayo dun sa price ng regular na flour?
Medyo pricey.
Ah, hindi naman. Actually, mas mura kasi meron tayong locally available na mga
Hmm,
Wow.
ah, kaya nakakita ako
dito, oo.
Locally sourced.
ng ah, oo, kasi minsan 'pag problema ng mga bata or problema ng pasyente ko, ako na mismo naghahanap saan may
Coconut flour 'no?
Hmm, okey.
grocery meron or saan mga, ah, store kasi ako rin ang magpoproblema later 'pag binawal mo na.
Mhm. Opo. Mhm.
Mhm.
So proble pero nako-correct po 'yon. So, you have to look. Tapos ang ginagawa, sabi ko ito yung take away ninyo, ang ginagawa po namin parang fifty fifty or seventy thirty.
Paunti-unti lang muna, Dok.
Para paunti-unti, para yung taste bud din para kasi minsan ang hirap po 'pag pure na
Ay, okey.
Yung
Biglang-biglaan na ano.
alternative, oo, na 'pag pure na mga gluten-free.
biglaing
So,
Mhm.
Mhm.
biglang-bigla or even yung paggawa ng dough, ayan, na nahihirapan din na yung stabilizer, oo.
Ay, okey, okey.
So, kaya kaya po halimbawa minsan kahit twenty percent then eighty percent po yung alternative na gluten-free, you
Mhm.
Hmm.
mix it. Yung mga corn flour din,
Mhm.
Corn.
maganda. Kaya lang 'di ba 'pag starch o yung mga corn sa medyo ma matigas, eh.
Hmm.
Oh.
So, 'pag gumawa ka ng bread, so hindi oo.
Hmm, hindi siya yung fluffy.
So, kaya mahilig kayo sa bread, kung mga bread ano kayo, ah, sa breakfast ninyo or yung mga in-betweens ninyo, so kailangan so pero kaya lang ingat.
Laging may tinapay sila.
The best way po na puwede is you look for meron din mga legumes na maganda na gluten-free 'yan.
Talaga, okey.
So, kung gusto niyo po and then plus you have the protein,
Legumes.
Mhm.
so puwede pong gano'n. Or, ah, ano ba, ah, meron ding mga potato flour, meron na rin mga potato
Yes,
Opo.
flour, so puwedeng gamitin.
potato starch.
Eh yes, oo, may mga alternatives,
Dami pala, Dok.
Substitute na lang.
Marami.
legumes and then the nuts. Merong mga nut
Hmm.
Mhm.
flour din na puwede, yung mga real nuts po.
Ay.
Hmm.
And then, ah, of course siyempre mga fibers, sa kailangan i-fibers.
Hmm.
The best po na ginagawa ko ngayon phase by phase, sabi nga namin may there are three phases.
Three.
Number one is of course you have to avoid yung yung gluten. Alam mo na lahat na may mga
Gluten.
Mhm.
gluten, you have to avoid para po ma-correct agad. Yung mga nanay natin, lalo yung mga bata nakikita niyo hindi maganda yung nutrition niya despite the age, yung body build niya hindi katulad nun despite of plenty.
Mhm. Mhm.
Marami na kayong pinakakain, vitamins,
Vitamins. Mhm.
Mm.
gano'n. So, you start looking for baka gluten intolerance yan.
Hmm.
Then second is, of course, siyempre you have to talk with your medical practitioner.
Hmm.
So, you look for the best gastro or mga nutritionist, diabetes. You have to make a meal plan para sa mga bata.
Hmm. Okey.
Or kung later stage na, yung halimbawa mga lolo-lola natin kasi nagkakaroon na rin ng intolerance.
Yes.
Mhm.
So, you have to make a meal plan or yung mga seniors natin.
Dok, sa edad ba namin mostly talagang nag-ano rin, kumbaga madami rin ba sa mga ka-edaran namin nagkakaroon ng ganito?
Yeah, oo, kasi nga yun yung development, yung nag-aano tayo,
Mhm, twenties.
Sumasabay.
ga-graduate na into fully adult.
Mhm.
Mhm.
Yan, yan yung mga media, lalo yung mga teens to to twenties, before mag twenty-one kasi mag-fully develop yan. So, kaya maraming ganon kasi yung, yung system natin nagde-develop pa rin naman yan, especially the
Hmm.
Mhm.
gastrointestinal. So, every ano yan eh, every few minutes talagang nagkakaroon ng ano. Eh, kung nakalock yan, eh maya't maya kumakain tayo. So, kaya you have to sit, you have to sit down with your practitioner or you have to ask yung mga professionals to have a, a, a meal plan.
Meal.
Mhm.
Or you have the best way is to uh, check your ano, mga intolerance, food intolerance, lalo kung mga gluten, eh normally yung mga carbs natin. Ang hindi, yun na nakikita natin yung mga gluten na available.
Mhm.
Pero rin po, meron din mga hidden dangers na mara- source ng gluten din.
Ayan.
Saan po
May mga hidden
Saan po ito, Dok?
eh, ano po 'yan, Doc, eh?
dangers, yung may mga preservatives, yung the usual na ginagamit nating condiments, the
Mhm.
Mhm.
Ay naku, oo.
ketchups, meron po yan. Yung mga stabilizer niyan ay wheat.
Okey. Yes.
So take care of that.
Mm.
So, oh, hindi na naman ako kumakain na ng meat. Pero pag kumain ka naman ng halimbawa ng mga protein mo, ah, minsan ulam ang ketchup.
Wheat 'no? Mhm.
Ako,
Ah
Meron, meron pong gano'n.
oo, di ba? Ang sarap. <laughs> Di ba tayo yung comfort
Mhm.
Mm.
foods ng mga bata. Gusto natin yon. Meron po yung mga wheat stabilizer. Ice cream sa mahilig sa,
Hala.
Naku po.
yan. Wheat din po yan. May mga whey protein and may mga wheat.
Hala.
Ay, whey
Naglalagay
So may mga
protein.
nagsa-stock pa naman ako niyan.
Okey.
gluten.
Mm.
Oo, may mga sa- so you look for mga ano, may mga ice cream po ako. Alam ko meron tayo isang popular ice cream
Mhm.
Mhm.
na na available na walang gano'n. Kasi tinanong ko po yan nung nagkaroon ako ng chance pumunta doon sa area, sa factory.
Mhm.
Wala po ba kayong ano? Kasi minsan yung mga bata yoon, hindi natin alam. So meron pong hidden ag- hidden agenda.
<laughs> May
<laughs>
Yun nga, hidden
hidden.
Parang mafia lang to eh.
agenda.
Yung hidden dangers ng whey.
Hidden secret, ah.
O yung iba yung mga mayonnaise.
Meron pong kasama silang
Ah.
Nag, yung iba kasi ayaw
preservative.
Hmm.
gumamit ng pure. Di ba pag gumawa tayo ng real mayonnaise,
Itlog, yung
Mhm.
yung egg talaga, the
oil ng
Effort
white egg, the
egg.
din kasi Dok, 'di ba?
oil, sila, yung pong kasing commercially available, merong mga hidden na mga whey stabilizers.
Naku.
Even yung artificial flavorings, marunong kayo magbasa.
Mhm.
The colorings.
Hmm.
Di ba yung
Paano po yung mga
Talaga, Dok?
the red and the yellows,
food colorings, okey.
Yes.
Mga hindi
meron yung mga
Green.
natural.
Hmm.
gluten, ako kaya yung mga adi-, mga preservatives, additives, refined, yung po yung mga term, modified, may mga modified
Mhm.
Dok Question, ga ay ilang gaano kadami lang po ba na gluten yung parang dapat naa-absorb ng katawan natin daily?
sugars, may mga ganun. Mm. Actually, depende sa label mo.
Kailangan ba natin 'yun?
Pag may celiac talaga, totally ab- aalisin.
'Wag na talaga.
Kasi hindi. And then the second stage, ah, sorry, the first yung ang, ah, alam mo dapat tatanggalin. Second is you develop meal plan. Ang unti-unti pong pag-develop na nakita namin na true enough to sa real ano ko po cases ng mga pasyente ko, we started with the real yogurt.
Mhm.
The, the, walang mga, kasi may yogurt na may artificial fruit flavor.
Real yogurt.
Ay, opo.
Mhm.
Meron din yung ano kasi gluten.
So you go for the real glu- uh, yogurt.
Hmm. Parang lahat, Dok, ah.
So we starting we started with the yogurt eating na one teaspoon a day, second, and then after the third week, on the after the fourth week niya, ah, nakaka-regular siya.
Mhm.
Makikita mo na nagde-develop na yung mga villi, yung mga small finger-like sa intestine niya.
Mhm. Nagre-recover na sila.
So pag chinek na namin, nagkaroon na na sila ng mga endoscopy and then makikita mo gumaganda na yung digestion.
Mhm.
So you can start with that.